Panginoon, maraming salamat sa nagdaang araw na puno ng blessings at pag-aalaga mo. Panginoon, alam kong ikaw ang makakasama ko sa araw na ito sa lahat ng oras. Lord, alam kong di mo ako pinapabayaan sa araw na ito na ang purpose ay maganda at magkaroon kami ng katahimikan sa buhay. Oo, Panginoon, nahihirapan kami sa ngayon, pero sa inyo lang kami titingin, sa inyo lang kami kakapit. Dahil alam namin na kapag ikaw ang nasa gitna ng sitwasyon, ang lahat ay magiging okay, Lord. Hindi ko man alam ang bawat step ng gusto mong gawin sa aking buhay. Magtitiwala pa rin ako ng lubos. I will hold to your promises in my life. Alam kong di mo ako pababayaan. Salamat, salamat Lord sa mga bagay na dadating sa amin bukas na pagpapala. Alam namin na sa inyo lahat galing ang mga ito. Maraming salamat din sa mga tamang tao na inilagay nyo sa aming araw. At tamang gawing halimbawa sa mga pagkakataong gagawa kami ng desisyon. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Roma five, chapter five, verse four to five, at ang katiyagaan at pagpapatunay at ang pagpapatunay ng pag-asa. At ang pag-asa ay hindi humihiya sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin.